Good morning po, uh, Luzon, Visayas at Mindanao. Isang napakagandang umaga at uh, isang uh, napakagandang balita sa lahat ng ating mga kasamahan, mga friend natin sa Bureau of Customs. Matapos yung ating uh, programa, uh, the group, uh, ang grupo po ng uh, researchers ng ating uh, sa aduana ay nagpadala kaagad ng abiso na nagpalabas na ang U S government ng kanilang pinakabagong uh, resulta nung pag-imbestiga ito noong uh, ginawa nga nilang ano uh, dialogo ni Custom Commissioner uh, Nepomuceno, kasi hindi pa umabot ng one hundred days. Simula nung naupo siya, may mga Poncio Pilato na naggusto ngang manira uh, kay Custom Commissioner uh, Ariel Nepomuceno. At ito na nga yung uh, resulta. No? Alam nyo ba na sa ginawang uh, dialogo ay napatunayan ng B O C. No? Uh, yan, medyo kumikidlat-kidlat yung ating ano, medyo hindi maganda. Ika muna ha, sandali lang. Uh, alam niyo ba na yung report na pinakabagong report ng U S ay uh, kanila pong natuklasan. At dito, sinabi ko na sa inyo na hindi galing sa U S government ang pinakalat ngayon sa social media na sinasabing the most corrupt po ang B O C. Diba? Kaya nagsimula pa lang tayo, nag-react na kaagad ang uh, ang uh, ibang ahensya, ano? Kaya nais nila sa na uh, sakyan yung naturang issue na sinasabi daw ng mga U S government, lalong-lalo na yung mga international business company, yung pagtuligsa, pagpuna sa kabagalan at uh, kakurakot daw ng taga-B O C. Pero ngayon, nagpalabas po ng isang napakagandang statement ang uh, U S Embassy. Puring-puri po ang, ang uh, U S Embassy at ang International Business Company sa Bureau of Customs Pilipinas. At nangunguna nga dito ang N A I A. Eh, siyempre, dyan dumarating eh. Yan dumarating. Yung mga international na mga business company, dyan po dumarating sa N A I A, Clark, Davao, Cebu. Yan, basta sa N A I A, basta, basta paliparan, yan po'y considered natin na pang-international, yan po dumarating. Kaya, Pagkatapos po ng uh, dialogo at inobserbahan po ito ng U S government, tinatanong ang mga international business company sa buong mundo, doon nila natuklasan na ang Bureau of Customs Pilipinas ay pinakamabilis at malinis na serbisyo na kagagawan umano reforma sa pamumuno ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. O, di ba? So yan ang sinasabi ko. Nagsimula pa lang si Custom Commissioner, mayroon ng umaray. Pero anong ginawa nila? Ah? So, sa reforma po ng kalakalan ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno, malaking resulta ito sa mga frontliner, uh, uh, mga nasa loob ng Bureau of Customs upang mapabilis at malinis ang kanilang trabaho. At hindi lamang yun, patuloy na nakamit ng Bureau of Customs Pilipinas sa ilalim ni Custom Commissioner Nepomuceno ang mga tagumpay sa paglilingkod sa publiko. Matapos purihin ng isang malaking pandaigdigang kumpanya o business kalakalan ah, at ng U S Embassy ang unang-una ang port ng N A I A, no? Sa panuno, pamumuno po ito ni uh, District uh, Collector uh, Alexandra. Sa pamamagitan po nito, kanila pong nakuha ito ha, kanila pong uh, binigyan ito ng transparent or uh, ikangay uh, uh, appreciation. It, hindi ito nakita ng ilang mga media dahil itinago ito ng ilang mga media. Hindi nila gusto. Lalo na yung mga bayarang media na sirain ang Bureau of Customs. Ito'y October tenth. Ibinigay. Ba? Puring-puri ang Global Healthcare Company na Mega Life Science Limited Incorporated sa N A I A team sa kanilang mga transparent na operasyon, mabilis at malinis diyan sa port ng N A I A, lalong-lalo na sa per cargo. So, kung iisipin mo ha, yan ay isa na atin pong sinasabi na mag-isip kayo bago kayo manira. Kaya nga sabi ko kay kasamang Rambulabay kahapon sa R M N D X, uh, dito sa R M N, mas madali, no? Mega Manila, sinasabi natin na atin pong himaymayin kung sa Bisaya pa, ukay-ukayo na to og maayo, atong susihon og maayo. Dahil kapag hindi mo ito tinignan at maniniwala tayo sa tinatawag na according to sumala niya, ay masisira tayo. Ating kredibilidad mawawala. O, di ba? Kasamang uh, good morning kay Bernie Anabo. Itong caption ko to dito, gawa ito ni Bernie Anabo.
Hindi na ako nag-ano, hindi na ako naggumagawa. Eh, marunong itong si Benny. O, di ba? So, ginawa niya ito. Ngayon, kinaption ko para mabasa nyo. At siyempre, gumawa na every morning, gumawa ako ng video. Nang ganun, malinawan. At kahapon nga, nilinaw natin ito kahapon. At hindi lamang yon, ito pa. Noong kasagsagan ng paninira sa B O C, umaksyon agad ang custom. Nagbigay kaagad sila ng report sa palasyo na ito po yung aming natrabaho, ito po yung aming update. Hindi po nagkukulang ang uh, pamunuan ng Bureau of Customs sa pamumuno ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Kaya nangangahulugan na ito'y sinusunod sa lahat at unang-una dito na sumusunod ay ang port ng N A I A. Kasi yan ang entrance eh. Kaya nga nung uh, nakaupo si uh, Collector Alexandra, sinabi ko kaagad, mag-ingat ka dyan. Kung hindi ka mag-ingat dyan, yan ang ikinasisira mo. Pinaupo ka dyan dahil mayroon kang target, mayroon kang pakay. So, kay District Collector Alexandra Lomuntad, kay Special Deputy Collector uh, Sigfred, uh, si Sigfred, Sigfred Manoisis Obro Iyeye, dahil sa kanilang uh, professionalism at dedication sa maayos na pagproseso ah, dyan sa Pair Cargo, lalo-lalo na sa dun sa mga uh, nasa clearance uh, division, no? Sa inyong lahat, congratulations. Ito po, tingnan mo ha, ang kanilang paggabay at dedikasyon upang patuloy na mahusay ang sistema kasama ang kanilang malasakit sa maagap na clearance sa lahat ng mga examiner dyan ay giran ng negosyo sa ating bansa dito sa Pilipinas. Ito yung inatinan ni Commissioner nung Monday. Kaya yan, ha? Tingnan mo kung gaano ka, uh, kabilis ang aksyon ni Commissioner Nepomuceno. Binanggit pa sa naturang company na dahil sa husay at tapat sa serbisyo ng B O C N A I A, naging tuloy-tuloy, maayos ang kanilang supply. Diba? So yung report nung nakaraan na yun na mga uh, paninira, saan ang inyong ebidensya? Ito, magpapatunay, the U S Embassy ay nag, nag, uh, uh, nagsalita na. Ang International Business Company ng Amerika nagsalita na kung gaano kalinis, gaano kabilis, at gaano ka-transparent yung kanilang uh, ginagawa trabaho sa B O C Pilipinas, lalo. So, hindi ba nakapagtat?
Ang, ang advokasya kasi ni Custom Commissioner ay yung tapat, mataas na antas ng serbisyo sa aduana. Yun ang kanyang advokasya eh, na gusto niya ipagawa. Kaya nga nagpalabas siya ng no take policy to respect sa lahat ng mga uh, kawani ng Bureau of Customs. Paano naman pinuri ng U S Embassy ang uh, B O C sa buong kapuluan? Kasunod nito, nagpaabot din ng taus-pusong pasasalamat ang Embahada ng Estados Unidos dito sa Maynila, dito sa Pilipinas, no? Kay Doctor Meneses Obro Iyeye, ah, ang team leader, dahil sa kanilang mahalagang tulong at mabilis na pagpapalabas ng mga diplomatic shipment sa critical para sa araw-araw na operasyon ng embahada. Hindi lamang dito, pati sa Davao, Cebu. Ginagawa itong mabilisan, lalong-lalo na pag halimbawa uh, uh, ito'y diplomatic shipment. Tapos sasabihin ngayon, ang sabi nila, kurakot ang Bureau of Customs. Ito yung magpapatunay. Matapos yung tinatawag nating uh, uh, dialogo at yung pag-atin uh, ng embahada sa N A I A. So, yan. So, congratulations dyan sa Percargo, ha, na pinamumunuan ni Bro Yeye, sampu ng kanyang mga kasama. Yan po'y pagpapatunay, kapatid, na talagang hindi ito basta-basta na lang uh, sirain ng kahit sino man. Ibig sabihin, malalim. Okay. Ano pa? Nung pagbisita nga ito na, ng Assessment Composite uh, Unit dyan sa may Percargo upang pasalamatan ang mga opisyalis ng Bureau of Customs N A I A at uh, pinangungunahan po ito ni Doctor uh, uh, Manuises, ang Exchange Trade Facilities Program bilang isa sa mga pangunahing reforma ni Custom Commissioner Nepomuceno ay pinatupad sa ilalim ng matatag na pamumuno ni District Collector Alexandra Lumontad. Baka naman sabihin nila sa atin na uh, Bernie na binayaran tayo ni ano ha ni uh, uh, Collector Lumontad. Ako tutok ako diyan, tutok ako talaga sa totoo. Hindi ako mahiya. Kung may magbigay man sa atin ng suporta sa programa sa radyo, sa dyaryo, salamat. Kung wala, salamat. Yan po. Kasi mayroon nang nag-text dito sa kabilang cellphone, no? Ilan ba ang binayad daw? Ito talaga mga kasama natin, Bernie, oh. Matindi. Kung halimbawa't yun ang kanilang nasa utak nila, wala tayong magawa. Ano naman ang mga reforma na ginagawa ni Custom Commissioner at ito'y nagbunga? Narito po. Ang magkakasunod na papuri ay nagpapatunay ng isang bagay na gumagana ang ahensya na reforma ni Custom Commissioner Nepomuceno. Sa kanyang pamumuno, unti-unting nawawala ang lumang imahen ng Bureau of Customs. Napapalitan ito ng pagiging uh, maaasahan sa halip na may red tape. Naku po, ano ba naman yan? At ng katapatan imbis na katiwalian mula sa pinakamataas na antas hanggang sa frontliners sa Bureau of Customs sa buong kapuluan, nangunguna na ang Bureau of Customs N A I A sa nasina ni uh, Collector Lumontad, Doctor Manuel Soproye, ang huwaran, model, ika nga, ng professionalism o profesionalismo at integridad na siyang bagong pamantasan, pamantayan na ipinatupad ni Custom Commissioner Nepomuceno. Ito'y serbisyo ng customs na mabilis, malinis para sa lahat ng mga mangangalakal. Yan, tandaan nyo ha. Kaya nga eh. O, sabi pa ni Tingog sa Pilipinas, kita, hindi lang nabaliktad. Natakot silang mabulgar yung mga kagaguhang ginagawa dito sa lokal para siraan ang Bureau of Customs. Yan totoo. Hindi lang, hindi lamang ito uh, pang ano natin doon sa ating mga kasamahan. Lalong-lalo na sa mga big network. Sana mag-research kayo. Kasi kung hindi po kayo mag-research, kapatid, ang mangyayari niyan, eh, para kayong ano, para kayong yung anong nangyayari. Ako naman ay talagang ano eh, magbigay ako ng yung bang clue upang makabigay ng tamang impormasyon. Ito, diba? Sila Paski, Ray Domingo, Tony Tabad, Anthony Taberna, at iba pang mga kasamahan sa, sa media. Kung mayroon kaming maipuna, punain namin. Kung mayroon kaming nakukuhang hindi maganda, pagsabihan, uy, tika muna, hindi maganda to. Kahapon nga pala, pinaliwanag natin yung W S D at saka alert order. Alam nyo, yung nangyayari doon sa Subic, hindi lang malinaw yung pagkakapaliwanag dahil siyempre kinakabahan yung mga taga Bureau of Customs, hindi sila sanay na ganun. Ang sanay nila ay yung mabilisan, malinis, transparent. Kaya ang nangyayari, hinusgahan kaagad sila. Ang nangyayari, baka ngayon pa, Tingog Pilipinas, hindi natin sinasabing malinis talaga. Baka ngayon pa. Kasi sa one hundred days na pag-upo ni Custom Commissioner, ang dami ng umaray. Hindi pa nalinis ng maayos, umaray na. Sa tagal ko ba naman dito, kilala ko na yung mga sa kulay pa lang. Oh, sa mata pa lang, kilala na natin eh. Kaya nga tayo pinagdudahan, ano ba naman, pinagpirahan pala ito ni Gagambino ang B O C. Doon kayo nagkakamali. Lahat tayo, idaan natin sa legal. Kung may laro kayo, huwag kayong tatrabaho sa B O C. Huwag kayong sasabit, huwag kayong sasakas-kasangga. Bakit? Eh, trabaho yun eh. Lalo na kung may kakilala ka, pagsabihan mo ganun, huwag. Kung halimbawa maglaro ka, huwag kang magpakilala. Yan. Malinis.
Pero sinasabi mo buong mali, hindi, hindi natin sinasabi yun. Di ba kasamang Bernie, kasamang Jack? Hindi natin sinasabi yun. Kasamang Adel, ang atin unti-unti na mabawasan man lang ang kagaguhan dito sa Bureau of Customs. Pero yung ideklara mo, tapos purihin mo ang D P W H dahil ang malinis at ito ang iyong uh, tatargetin. Tatargetin mo ngayon ang Bureau of Customs dahil ito ang uh, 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 ikangay kurap. Hindi pwede yun. Yan ang isang ating nakita na isang malinaw na paninira. Tapos sasabihin ngayon, ang Bureau of Customs ay talagang ikangay uh, uh, napaka dumi, pinupuna. At itong D P W H ang malinis. Ay kagaguhan yun. Yan ang ginagawa ngayon, ilihis ang isyo. At hindi lamang yun, simula ng sinirado ni Custom Commissioner Nepomuceno, yung pintuan ng demonyo sa Bureau of Customs, ang daming umaray. O di ba, Tingog Pilipinas? Sampalin mo akong hindi totoo. Kaya dahan-dahan. Yung tanong mo kung kailan malinis, dahan-dahan. Baka ngayon na. Dahil sa ayaw nilang malinis itong Bureau of Customs, gusto nilang alisin agad, siraan agad. Ang taong gusto nilang, gusto niyang linisin ang Bureau of Customs. Yan ang aking masasabi. Wala akong ibang masabi, kapatid. Kasi kapag ito'y nangyari, maraming masasaktan na mga negosyanteng nagpapalusot ng iligal dito sa ating bansa. At yan ay nangyayari, kapatid. Hindi po yan biro na problema kasamang Bernie. Kaya ako nagpapasalamat sa iba eh, na yung pang tumutulong, o ganito, Bob, ganito, Bob. Tuloy natin yung alert order. Doon kasi kulang lang yung pagpapaliwanag, lalo na yung uh, isang deputy collector na si Andrew Calixihan. Kinakabahan eh. Pero alam niya. Pero yung nagtatanong, yun ang walang alam. Ito pa. Merong uh, nag-ano dito, sabi pa dito, oh, Pilipinas ha. Ito. Uh, yan, ito pa. Oy, sa Davao, ayoko na makialam dyan. Alam mo, marami akong tinulungan dyan sa Davao. Tapos pagtulungan mo, ang daming wacheche boreche, pagkatapos wala. O sinisiraan pa ang port ng Davao. Diba? Dahil gusto nilang maalis si Collector Maita dyan, na siyang nagpapatupad ng malinis. Hanapan nyo nga ng paraan, hanapan nyo nga ng, ng, ng uh, ano na talagang siya ay uh, ano, uh, kurakot diyan sa port ng Davao. Siya yung naglinis diyan. Yan, tandaan ninyo.
At wala pang record si Collector Maita Acevedo na nagnakaw na talagang ano. Good morning kay Jack. Uh, ano, good morning. Mamamayag para sa interview ang pananaw ng iba. Ah, depende yun. Depende yun. Mayroong tagapagsalita ang, ang, ang Bureau of Customs. Siya ang tanongin niyo. Si Attorney Chris Bendejo. Yan ang tagapagsalita. Suportado ito ni Custom Commissioner uh, Ariel Nepomuceno at ni Assistant Commissioner Jet Maronilla. Yan po. Yan ang isa. Hindi po, hindi po yung ibig sabihin na ganun. Ba? Yan po. At least, congratulations doon sa part ng uh, N A I A, pinangunahan po ni Customs District Collector Alexandra Lomuntad at uh, ni uh, Doctor Ye Bro, congrats. Sampu ng kanyang mga kasamahan dyan sa Piper Cargo. Nandyan lang, nandyan sila ni uh, Jess uh, Liadro, uh, Deputy Collector for Assessment, uh, sila Khalil, no? Sila Dan Okias at iba pang mga Deputy Collector sa Pair Cargo, sa uh, sa uh, iba pa, eh, nakalimutan ko yung mga division yan. Basta buong buo sa port ng N A I A. At uh, iba pang uh, port sa buong bansa, congratulations po sa inyong uh, pagkita ng tinatawag nating paggalang, pagtupad sa nais ni Custom Commissioner uh, Nepomuceno na mabago at sana malinis. Yan. Ah, siya ang nagsabi niyan. O, si Zapanta tanungin mo. Si Mary Zapanta tanungin mo, hindi tayo. Ba? Dahil kung ako tanungin mo yan, mahirap. Bakit? Eh, pwede kong sabihin, ay, tama si ganito. Hindi ako sasagot niyan, kapatid. Ha? Ang akin po dito, sinasabi natin ang tunay na report at hindi yung mga ganyang chismis. Haka-haka. Pakitaan mo ako ng ebidensya. Ito, ang nagpapakita mismo ang U S government sa pamamagitan ng U S Embassy. Pakitaan mo nga ako na ang U S Embassy ang nagsalita doon sa mga paninira nung nakaraang araw. Dahil ang kanilang ahensya dito na kurakot, yung U S A I D, nawala. Sige nga, sagutin mo ako. Kung paano mo sagutin yan, hanapin mo nga kung nasaan ang U S A I D matapos na grabe ang pangurakot nung nakaraang mga dekada. Isipin mo, yan ang akin ha. Tuloy ko lang kunti, yung order po ay simple lang. Verification pa. I-check pa kung bakit na-alert at i-check kung ito ba'y totoo. Ang W S D po ay yung nahuli na. Napatunayan ng ating operatiba na ito'y mailigal, na hindi dineklara at itinago ng isang processor, broker o may-ari. Yun ang kaibahan.
Sa tanong sa Senado, nasa isip kaagad ng mga nagtatanong na ito'y isang, alam niyo ba kung ano? Kasalanan. At yung paglabas naman ng container van, hindi po yan nailabas sa katotohanan. Hindi lang maari doon kabila dahil ang sistema dito ay hindi makukuha. Last na tang-, uh, sagutin ko itong si Tingog Party List. Ang Tara, kaya nga porsigidong ilalabas ang incentive reward, yan ay pangkontra ng Tara. Noong nakaraang mga leader, hindi nila pinursige ang paglabas ng incentive reward. Kaya ang iba, ah, nadidemonyo dahil ang ibang mga processor, broker, Tara kaagad. Kahit pa hindi humihingi yung taga Bureau of Customs, nagbigay sila dahil yun ang nakasanayan sa lahat ng Bureau of Customs sa buong kapuluan. Maliban lamang dito ngayon kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Kung mayroon mang magpapakita ng ebidensya na may tara, picturean nyo. Sabihin nyo sa akin. Ako mismo ang magsasabing patanggal natin. Prove ko yan. Pinatunayan ko yan. At hindi lamang isang tao ang ating napatanggal. Hindi natin napatanggal sa serbisyo, napatanggal natin sa kanyang posisyon. Dahil ang gusto ni Custom Commissioner, utos mula sa palasyo, no take policy. Yan lang siguro ang ating maibigay ngayong umaga. Abangan niyo po mamayang hapon ang ating uh, pagbigay ng kompletong detalye dahil gusto natin na araw-araw meron tayong maipakita, maiulat sa inyo kung ano ang kaganapan sa Bureau of Customs. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, nagsasabi sa inyong isang napakagandang umagang Lunes, October twenty. At uh, pahabol, maraming salamat doon sa mga uh, nakinig doon sa ating uh, doon sa ating uh, programa noong nakaraang kahapon, no, sa D W B L na simultaneous po na mapapakinggan sa D X E T at uh, siyempre uh, I hope na doon sa ikangay uh, busis ng Zamboangueño napapanood din at sa Visayas area at sa F M ng Antique, Iloilo. No, so good morning dyan kay uh, uh, Bro Edward Dims Dibuco at kay District Collector Port ng Iloilo, Noli Santua. Good morning po, magandang umaga. Nanonood pala ngayon si uh, yung broker doon sa Cebu, no? At uh, sabi niya sa atin, mayroon palang mga problema noon na ngayon nasitil dahan-dahan. Kaya ako, kinokonrat ko rin si Jeff uh, uh, De Vera, yung district collector dyan. Si Dats Maulana, ang captain dyan. Si uh, uh, Carlo Bautista, si John Moses sa X-ray. Congratulations. Dito naman sa N A I A, congratulations kay uh, Mark Malasmas, ang uh, district commander, lahat, no, ng uh, mga opisyalis. Sa Manila, si uh, District Collector Alex uh, Albiar. Sa M I C P, si District uh, Collector Rizal Turalba. At si Captain Agpawa sa P O M, si Major Pracali naman sa M I C P. So lahat, sa inyong lahat po, uy, pahabol daw ang Clark. Oo nga naman, doon sa Clark, ano? Eh, good, uh, ka, pahabol. Good morning dyan. Ako po, pati na sa Surigao, ayun, no? Katitingin lang ni uh, Commander Clint Ecleo. Sa Zamboanga, nanonood na naman dito sa ating ano, ha? Si uh, District Commander uh, Lars uh, Jalan, no? At dyan sa Clark pala si Commander Barros, no? Thank you, ha? At kay District Collector, uh, sino ito? Uh, Jairus Reyes. At uh, good morning kay uh, Port of Limay District Collector uh, Blissy uh, Navarro Balagtas. Ayan, talagang ano. Eh, hindi na kami, hindi na ako nakaano, pero may nasilip lang ako diyan. Kaya dumiretso ako kay Attorney Tagra para kausapin. At uh, thank you very much kay Attorney Tagra na nagbigay ng kaalaman sa difference ng W S D at, at uh, alert. At uh, thank you kay Attorney, uh, former District Collector, Attorney Maria Lourdes Mangaoang. Kasama ko yan sa D W B L. May programa sila sa D W B L every Saturday ata, Attorney, di ba? Ang sa akin naman ay every Sunday lang. Kasi kapag uh, araw-araw ako na magprograma dyan, eh wala akong malaman kung ano ang nangyayari sa mga port na malalayong lugar. Maria, magandang umaga, naimbag nga bigat kay uh, Port of Currimao, kani Maria Maria uh, Luisa Rilon, kani may buntag kay uh, uh, District Collector Elenita Abaño. Kung dili man guni nimo ipang-greet, mangluod dayon ba? Mo ni nakalisod aning kalakihan ni man ang atong i-greet tanan. Kay Noel Stanislao diya sa uh, <laughs> uh, kay Noel Stanislao diya sa Subic, Ginoo ko. Kung di nimo i-greet, eh, mangluod man dayon. Kay Art Sevilla diya sa Cagayan de Oro. Nako, ano ba naman yan? So sa inyong lahat, no, sa buong ano, sa buong uh, Bureau of Customs. Magandang umaga at saka sana maunawaan ninyo na ang lahat pong ito ay uh, gusto natin transparent, mabilis, at siyempre walang itinatago. Uulitin ko po, congratulations po sa port ng N A I A at uh, congratulations po sa buong aduana na ipinakita po ang totoo, tunay na pagpupuri po, kabaliktaran doon sa mga maling balitang pinakalat ng nakaraang mga araw. Ito po'y pagpapatunay na isang paraan upang siraan ang Bureau of uh, Customs. Uh, idol, ang port ng N A I A sikat. Wow! Ay, no naman, ikaw naman, oh. E, e, baka naman yung Tingog Pilipinas, ikukontrahin ka na naman yung Bernie, ha? Hanggang dito na lang, ano? Maraming salamat. Abangan niyo ako. Bibisita ako dyan sa N A I A mamaya, pero hindi ako magpapaalam anong oras. Kaambusin ako, Bernie. <laughs> Good morning, everyone. Eh, ulitin ko, pangalawa ko na itong uh, pamaalam.
Huwag na huwag po kayong bibitiw. Kung gusto niyo ng maraming mga balitang totoo, hindi ikangay dinagdagan, hindi binawasan, lagi kayong nakatutok dito sa ating uh, YouTube channel, ang Mata ni Gagambino, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga ay, ikangay uh, subscriber. Thank you very much po at dito sa F B. Marami pong salamat. Good morning, October twenty. Good morning po sa lahat.